Ganda idea eh, para pag ano eh, oh, pipili na lang. Hindi na magpapaalam.
Oo.
Charot.
Mamimili ka. Hmm, maling kaya dito ang may gasolina. Okay. Nilagyan ko ng susian.
Ah.
Ano eh. Pagkalak ni nanay.
Nasa tamang lagayan.
<laughs>
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Mami, namiss ka ng dalawang boy.
Yes. My two boys.
Oo ba? <laughs> Pag nakitang nakakalong ang isa, yung isa eh.
My two boys. Kailangan pareha.
Mm-mm.
Oo.
Ay, basta pot, basta pot, basta kumalong si Aye, nauna si Aye, si Bobby, ano ba, kakalong din.
Si Bobby ang, si Bobby ang pinaka-sweet. Susunod din. Love, kuya? Mm. Tatanggalin mo na ni Daddy yun ah. At bali bumili na si Eric ng lock.
Oo. Maraming extra. Ikakabit na lang.
Kakabit na lang po ni Dad.
Doon sa kabila, pati.
Maigit at maigi po si Daddy at meron lang mga tools na ga- lagi niyang dala.
Hmm.
O, parang handy tools.
Bye-bye.
Bye-bye! Say nanay.
Nine.
Say tatay.
Tatay.
Ang galing naman niya.
Say...
Tatay!
<laughs> Nagtatanggal na po ni Dad.
Tatanggal ko na. Para bago ikabit yung bago ay.
Mm-mm. Say tatay.
Tatay.
Say nanay.
<laughs>
Nanay.
Say tito.
Dodo.
Say tita.
Ida.
Say mama.
Ama.
Ang galing naman niya.
Say ate.
Ade.
Say kuya.
Da.
Yeah. <laughs>
Okay.
Ay, nasa Baronto.
Banana.
May mo kayo nagpapa sa Baronto.
Banana.
Nana.
Nana. Apple.
Apple.
Appa.
Galing po. Say rice.
Dai.
Say potato.
<laughs>
Da.
Potato.
Jollibee.
Say Jollibee.
B.
Jollibee.
B.
Jollibee. McDonald's. McDo. <laughs> Yes. <laughs> Daddy, sabi ni Bobby, yes.
Anong yes? Hindi ko... McDo, yes?
<laughs> Yes.
Ano siya?
Hindi tinatanong ay yes. Ilawan ko lang.
Oh! No, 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 no.
Uh, galing po yan si Bobby. Kami nandito.
Bilis ang kamay.
Dapat ang design nito ay ganito.
Oo.
Para kapag ka, halimbawa ay nakalock, hindi mo matatanggal yung tornilyo.
Mm.
Ay, ay ano, kapos.
Kapos. Ah, kapos.
Oh, hindi pwede.
Mm. Dati na palang may lock iyan. Nasira lang, no?
Oo nga. Kaya ang gagawin ko, nakaganayon na.
Aha. Patingin.
Yan, nakaganyan.
Ah, oo nga. Masisirahan eh.
Oo.
Masisira.
Nakaganyan.
Moo! Tatay!
Tatry ko kung pwede.
Ito po si Bobby eh. Oops, baka maano ang kamay mo, ha?
Bobby, no!
<laughs>
Mama. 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 Mama.
Yes! You want to ligo na?
Mama.
Yes, maliligo na si Bobby.
Mama.
Tatapos na.
Yan yung nilagay ko. Gawa ng pag itong isa. Halimbawa, ito ang ilalagay mo doon.
Oo.
Kapag kami sa mababangga mo.
Oo.
Kaya dapat ay ito. Ayan. So ngayon, kakabit natin dapat nakaganon.
Oo.
Para hindi matutornilyuhan. Baka mamaya eh, may dala-dalang screwdriver ay.
Oo. Oo.
Okay, guguhitan ko. Nanay, pero nga.
Baka mapasa. Halika na, matutulog na tayo.
Liligo muna si Bobby.
Aliligo muna. Aba, mag-iinit ka. Ah, kanino itong inimik? Oh, liligo na ang gabi ko. Liligo na ito.
Oh no.
Unti-unti na po na ikakabit ni Daddy. Ayan at unti-unti na naikakabit ni Daddy.
Unti-unti nang na nabibi, nabibilog yung
Nasisira. Mahirap din pala yan, no?
Wala kasing dikit itong ano.
Mm-mm.
Tapos ay bilog na yung aking bilog na yung aking screw bit.
Mm-mm. Ayan, tapos na po si Daddy.
Ayan.
Ang tanong ay kung okay, parang okay naman.
Kasya.
Ano? Ayan, mga simpleng repair sa bahay ay kaya pong gawin ni Daddy. Simple lang sinabi ko.
Hindi yung major.
Hindi major ito. Malaking tulong din iyan para
Ayan.
sabi ni tatay yung kabila din daw na pinto.
Ganito, ganito talaga yung tamang design. Para yung tornilyo, halimbawa, i-lock mo, yung iba tatanggalin lang yung tornilyo.
Mm.
So dapat ganyan, nakatago.
Mm. Nakatago na.
Oo. Tapos ito, lalag- nilagay ko dito.
Nakatago nga.
Yung ito, nilagay ko dito, hindi doon.
Mm.
Gawa ng pagminsan, nakabukas, babangga sa dibdib mo. Higpitan ko lang at ito hindi pa mahigpit.
Mm. At bale, ito naman pong susian ni tatay ay dito na ilalagay malapit sa kanyang kwarto. Ayan, para sa labas lang ng kwarto ni tatay.
Nasa iyo na yung, yung ballpen? Oh, nakuha yata ni Bobby yung ballpen.
Hindi.
Para hindi abot ng bata.
Oo. Diyan at para hindi makalimutan ni tatay, pag siya ipapasok at lalabas ng kwarto ay...
Teka lang, at ako may level.
Yan, nanay, sarado mo po. Ayan na. Si Nanay Nida. Yan.
Oo.
Paganayan.
Oo. Oh, nanay, oh, try mo nga.
Ayan na, susi.
Oo. May susi. Oh.
Ayan si Nanay Nida.
Paano?
Itatry na po yung susi.
Sige. Isuot mo ng diretso. All the way.
Ayaw ma.
Kasi, diretsong pihit.
Ayaw mapihit. Ano na yan?
Okay, tanggal na pala eh.
Yan.
Yan.
Ayan.
Tapos ipipihit mo uli ang ano. Hindi siya yung tumutunog na katulad ng isa. Ipipihit mo uli pabalik.
Yan.
Ah, ito ah.
Yan, oo.
Yan.
Nanay, oo.
Para pagsarado ng tindahan, ay kanya na
Oo.
Oo, gano'n.
pong isususi.
Sige nga, kung marunong ka. Mag, baka mamaya magbubukas na si Madera eh.
Hindi naman mo. Ah, oo.
<laughs> Ayan,
Huwag mong
Hindi na.
marunong.
sasabayin. Na pinipihit mo pa, hinihila mo na.
Oo.
Yan.
Hindi na, hindi na hani.
Ililipat na.
Hindi na.
Saan kaya, mami? Dito?
Medyo, mm, dito na lang kaya sa tapat na itong switch.
Ay, baka may wire di eh.
Ah, oo nga. Ano.
Kaya dito.
Ah, sige.
Baka mamaya may wire pag ganayon na eh.
Oo. Mm, meron nga yan for sure pala. Diyan na lang.
Yan. At meron pa level, mami, bayo na.
May pan-level ka pala.
Oo.
Kala ko kung ano yung kinabit mo, eh, pan-level pala ito.
Yan na. Para,
Pantay, ano?
yes.
Hindi mo naman kailangan ng malaking pang-level.
Kiniklip lang eh. Meron siyang tornilyo.
Mm.
Meron siyang pambutas, tapos meron siyang drill.
Oo.
So ngayon ay dito tayo sa drill. Ayan, drill. Yung tigdig-tig-tig-tig gumaganon.
Kaya medyo maanohan eh.
Ah.
Ay, tatlong bata lang nagha- naghahakot doon, eh, tahan eh.
Kitang-kita ko yung butas.
Ah?
Kitang-kita.
Oh my God.
May,
Si Unto ay... Anong mga honor ni Unto?
may award.
Best in math, very quick attendance with high.
Pinakita kay tatay.
Perfect attendance. Kaya pala.
Galing.
Naka-perfect attendance pa yun.
At si Tito Ike ay umattend din ng...
Oo, pero ang inattendan ko si Batutoy.
Ay, kamusta naman ang pag-attend mo?
<laughs> Na-realize ko na tumatanda na tayo dahil yung advisor nila ay kaklase ko. <laughs> Tapos yung mga ka-meeting yung mga ano, mga ka-meeting yung mga kaklase dati. <laughs>
<laughs> Matanda na talaga eh.
Eh,
Tutoy po ay may award din. Ay, may honor.
Kumusta naman si Tutoy?
with, with honors tsaka perfect atten- attendance.
Kumusta naman siya sa school?
Wow.
Ay, di ko naka nakausap yung advisor nila at ako'y ano. Mabilis lang nung pag-abot ng card ay nag-alisa na rin ay.
Bilis laanghan eh.
Pero tumaas naman.
Ikaw naman ito yung ano, with the ano.
With high.
Congratulations, Unto and Batutoy. Keep it up. Keep up the good work. Paspas naman si Daddy dito ah.
Ah.
Sa Kentucky.
Nakapagbutas na po si Daddy. Nailagay na ni Daddy yung ano.
Gabi, ay, ay.
Tok.
Abot mo yung bibigyan ni Gabi.
Ano? Tok.
Hindi nga pumasok lahat eh.
Thank you, Kuya.
Na ano pa si Barbie. Maaga nagising.
Oh no.
Bilog na rin kasi ito.
Ubo!
Oh, diba iyan?
Okay na.
Last! Meron pa, ma'am.
Meron pa?
Yes.
Wow. Ating Mister Handyman, meron pa daw.
Baka naman yung susi ni nanay dito, dito nakasabit.
<laughs>
Alin?
Nilagyan ko ng susian nito, ah.
Ang tindahan natin.
Nilagyan ko ng susian, ano
Ah.
<laughs>
eh. Pagkalak ni nanay.
<laughs> Nasa tamang lagayan.
<laughs> Hindi, dito yung sabitan ng mga motor.
Mga motor.
Gawa lang sila eh, si tatay may motor. Si Becca, si Eric. Yan, so tigigisa yung tatlo. Kami lang ni Ike, <laughs> walang motor.
Yan. Magandang, magandang idea eh para pag ano eh, oh, pipili na lang.
<laughs>
Hindi na magpapaalam.
Oo.
<laughs> Charot.
Para kami ni kami ni Ike, oh, mamimili kami ni Ike, oh.
Magpapaalam pa rin pero <laughs> madali nang hanapin.
Ito yung e-bike. Ito yung e-bike ni Leia, oh.
Oo. Oo. Oo.
May motor na tatlo, eh, mamimili ka. Hmm, maling kaya dito ang may gasolina. <laughs> Oh. Para dito na yung lagayan, ha. Kami manghihirap eh, hindi na makita at hindi daw alam kung nasaan eh. Pag ito may lagayan eh, hindi na makakatanggi, mami.
Diyan nahan eh.
Oo.
Saka accessible siya.
Yeah. Pero yung susi ng tindahan ni nanay, nasa kanya yung lagi.
Pagdaan. Oo.
Hindi, hindi dito.
Meron siya susian na pouch eh.
Yeah.
Laging kasama niya pag natutulog. So yan na, ito na ang ating lagayan mga kabeshi. At ito nga pala yung susuotin ni tatay sa debo ni Mahal. Yung lilac. Ay, ikaw tito, ano susuotin mo?
T-shirt lang ako na puti.
<laughs> Paras kayo ni daddy.
<laughs> Hindi ako makakapag-ready.
Oo.
Kung ako'y, ano, dan, ano tag dito, eighteen roses eh, aba, hiya, joke lang. Hindi, ano na lang,
<laughs>
O nanay, okay na yung
naka-t-shirt lang. Hindi ako masyadong
Naka-t-shirt. Si daddy na yung
susi mo.
prepared.
magti-t-shirt na lang din.
Oh, dito na ang sangatan ng mga susi.
Ah, ayan.
Ernest, nanay susi ni Eric.
Susi ni Eric.
Nandi pag paalis na, hanap-hanap pa.
Susi ni Becca. Oo.
Oo.
Eh, daw na susi ng tindahan, huwag mong ilalagay dito. Baka ito
Aba, hindi
<laughs>
yung magandahan eh.
ko,
Ah, dito na lang.
<laughs> hindi ko ilalagay, tinasa aking kapiling. <laughs>
Kapiling sa pagtulog.
Sabihin.
Eric, na ang susi ng tricycle.
Last.
Dito naman kami sa tindahan ni nanay.
Yeah.
At kanya din pong lalagyan ng lock dun ah.
Dito naman.
Kaso ito, kinakabahan ako ah. Masyadong malapit ay baka mapikal. Hani?
Show Tito, what, what do you call that?
Is this a telescope?
<laughs>
No! What do you call this? What? My brain.
Binocular. <laughs> Binocular, Tito.
Am I talking to A I? I don't know that term.
<laughs> Para saan yan, Tito E K?
Ano mo naman yan?
Nakuha lang namin sa ilalim.
Galing dyan sa labas.
Oo.
Bakit?
Daddy, baka gusto mong gawin na na. <laughs> May mga items.
Nasaan na yung, yung ano pala, mami?
Natapos na ni Daddy.
Ilagyan ko dito para yung alikabok ay hindi kalat.
Saan mo natutunan yung hack na yan?
Yung alikabok nandito.
Life hack.
Na.
Oo, galing nga eh. Napanood mo yun o ano?
Napanood ko lang din.
<laughs> Life hack, mga kabeshi.
Mami, ito andito.
Ah.
Kasi dadalawa yung tox. Kaya ito na lang ilalagay ko. Dito na lang.
Mm.
Dadalawa yung tox. Kaya pala ito ganito eh. Pwede mo raw pamukpok.
Ah, ganon.
Sabi.
Pamukpok pala yan.
Sabi. Ala.
Wait mo lang ang tindero, ha?
Ala. Nabitin pa. Oh no.
Para nabalik ko.
Ah?
Para nabalik ko.
Baka hindi na magkasya.
Tinanggal mo na yung mga nakadikit, ha?
Ah!
one ten.
Smooth naman.
Ah.
Oh.
Ayun na,
Na?
Ah.
one ten.
Hindi man siya yung parang matigas.
Yan ay panaralaang diyan.
Ano tatay? Tama ko lang talaga.
Lord, you are my God. I will exalt you and praise your name, for in perfect faithfulness you have done wonderful things, things planned long ago. Isaiah twenty-five to one N I V.